Hey guys, good evening or good morning, good afternoon sa inyo lahat. So samahan niyo ako, kakain tayo ng balot. Pag ganito, balot to, balot. Thank you nga pala sa nagpadala nito kay Miss Chris. Salamat. Pag ganito naman, may guhit, ang tawag dito ay penoy. Ayan. So pag penoy at balot, dapat meron niyang sinasabi na partner na sausawan, suka. So yung suka, ito siya ngayon. Suka na may kasamang sili, may templado na siya, templado na siya. So masarap to guys. So samahan niyo ako, kakain tayo ng balot at penoy. So tandaan niyo, pag may guhit, penoy. Pag walang guhit, balot. Balot sa penoy. <laughs> Ito po ngayon siya, bubuksan natin. Konting tuktok lang. Yan. Tawag dito, balot. Yan, balot po siya. Yan, guys, tignan nyo guys. Itong balot na to, masarap to. Pampatigas ng tuhod at saka sa mga pagod dyan, galing trabaho, tsaka yung gustong makarami ng kain. Ayan, ito siya. Ayan siya guys, oh. Ayan siya guys, oh. Ayan. Kita nyo ba guys? Sarap yan guys. Sarap. Ayan. Tapos siyempre, pagkakain ka nito, lalagyan mo ng suka. Ito yung suka niya ngayon. Oh, mainit. Ito, suka. So, lalagyan mo siyang ganyan guys. Mga kuya, yan. Ayun guys, may sisiw pa siya guys. Sa mga ano dyan, sa mga hindi sanay kumain sa balot, tsaka yung mga pihikan, hindi kayo pwede dito. Kasi may sisiw to. So, sasawsawan natin. Sa mga pihikan lang dyan, hindi pwede. Pero, ito yung masarap na parang nakakadiri tignan. Pero masarap to guys. Promise. <coughs> Naanghang suka. Ayun guys, oh. Parang kulang pa. Isa pa. Ito may guhit. Penoy to, penoy. Ayan. Wala naman siyang ano, wala siyang sisiw. So, penoy lang. Para lang siyang itlog na pula. Pero, hindi siya yung ordinary, hindi siya yung sa manok. Sa mga itik to, sa mga itik, yan. Ito yung mga ginagawang balot. Kasi mas masarap, mas malasa. Parang itlog lang.
Mayami. Pero pag high blood kayo, mga guys, pag high blood kayo, wag na kayong kumain ito ng ano. Siguro pwede na kayo kumain hanggang isa, dalawa. Pero kung gagawin yung maramihan talaga, mga lima, pataas, baka maramdaman niyo yung pagtaas ng dugo nyo. Siyempre, alam nyo na, mahirap magkasakit, kaya ingat-ingat din. Hindi rin basta-basta kain ng kain ng mga balot tsaka penoy. Okay? Aw. Sulit. Masarap. Tama na yung hanggang isang penoy, isang balot lang tayo. Kasi kagabi, kinain ko na yung dalawa eh. Apat eh. So guys, ayan. Ganun po. Kumain ng balot. So maraming salamat po sa walang kabuluhang content ko. Balot lang at penoy ang naisip ko ngayon. Salamat. Thank you for guys for watching.